Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat. Welcome back to my Reels. Alam niyo ba guys, yung mayroon po akong sasabihin po sa inyo. Kanina, nung nagpunta po ako sa bayan, bumili ako ng gamot sa pang-ubo doon sa botika. Ito ha, makinig kayo. Sabihin ko, nung bumili po ako sa botika, may lumapit ng sa akin na matandang babae. Siya po ay namamalimos. Siyempre, nat bibigyan ko siya kat na magkano. Siyempre, mata, ma, kat sa, matanda na siya, maawa ka. Tapos, nung binigyan ko siya ng konting tulong, ay lumapit pa sa isang babae. Ang ginawa niya sa isang matandang babae, nilayuan siya at hindi siya binigyan ng konting tulong man lang. Siyempre, saan po kayo mas ma... ano tong tawag dito? Saan po kayo mas ma... buti yung, yung nakakatulong sa kapwa o yung hindi nakakatulong sa kapwa? Pero sa akin lang, hindi ko naman sa pinupuri yung sarili ko. Siyempre, maawa ka sa matanda naman, nanghihingi ng tulong. Natural, bigyan natin sila. Kung ikaw man nasa kalagayan ng matanda, ay siyempre ay ganun din ang gagawin ko sa inyo. Sige po mga guys, dyan po magtatapos ng ating kwento. Ano kaya ang title nito? O dapat ba uh, ito mas maganda, kailangan natin tulungan ang ating kapwa. Yun ang pamagat po niya. Pasensya na po kayo at medyo paputol-putol pa yung aking mga sinasabi. Siyempre, sa tinagal ko ba naman na vlogger na to, mukhang kwan pa ako eh. Pag ta, nagtagal, ayun, maano din po ako. Sige po, guys, sa susunod po ulit na ating kwento. Thank you for watching.